Naniniwala ka ba na totoo ang mga zombies? O tingin mo ba ito ay kathang-isip lang na napapanood natin sa mga movies? At yan ang ating topic sa video na ito, ang buhay na zombies sa ating mundo. Pero bago tayo magsimula, kung bago ka sa channel ko at di pa nakasubscribe, ano pang hinihintay mo? Click mo na yung subscribe button, pati na rin yung notification bell para maging lagi kang updated sa mga videos na ilalabas ko weekly na siguradong kapupulutan mo ng kaalaman. Tara, at simulan natin ang ating video. Ang mga zombies na ito ay hindi kagaya ng mga napapanood natin sa mga movies na ang tanging goal ay kumain ng laman ng tao. Alam nyo ba ang cordyceps? Ito ay species ng insect pathogenic fungus o fungus na nakakapag-produce ng sakit sa mga insekto. Na-discover ito ng isang British naturalist na si Alfred Russel Wallace noong eighteen fifty-nine. Ang cordyceps ay mas kilala bilang zombie ant fungus. Hindi lang mga langgam ang kaya nitong dapuan. Pero bakit ito tinawag na zombie ant fungus? Ito ang sagot dito. Ang mga langgam ay mas madalas na natagpuan sa mga maiinit o maalinsangan na lugar. At ito ang suitable na environment sa paglaki ng cordyceps. Ang tanong, paano nga ba nai-infect ng fungi na ito ang mga langgam? Ayon sa mga research, ang cordyceps ay natatagpuan sa tropical forest at dito nai-infect ang mga langgam na naghahanap ng pagkain. Nai-infect sila through spores na dumidikit at nagpe-penetrate sa exoskeleton ng kanilang mga host. Ang spores na ito ay reproductive unit or cells na nagde-develop ng bagong individual nang hindi kailangan ng other reproductive cells. Ito ay microscopic at invisible sa naked eyes, kaya mas madalas na nabubuo sila ng mga fungus, protozoa, algae, plants, at bacteria. Ang spores ay dumidikit sa katawan ng insekto o hayop sa pamamagitan ng hangin o iba pang paraan ng pagkalat. Pagkatapos sila madikitan ng spores, magde-develop naman to ng mycelium o thread-like structure sa loob ng katawan ng host. Ang mycelium na ito ang magiging cause ng pag-produce ng chemical na magkokontrol sa behavior ng host. Sa paglala ng infection sa sistema ng infected na langgam, siya ay mapipilitan na umalis sa lungga nila at humanap ng mas humid na klima dahil yon ang mas kailangan ng growth ng parasite na namumuhay sa loob ng infected host. Sila ay napipilitang umakyat sa mataas na sangay ng puno at doon kakagat siya ng dahon o sanga ng buong lakas. At dito siya maghihintay na lang ng kamatayan. Pagkatapos sa isang araw, ang fungus ay magbubloom sa ulo ng patay na langgam. At ngayon, ang fungus ay handa na ulit para mag-disperse ng mas maraming spores na i-infect sa maraming biktima. Kayang i-wipe out ng cordyceps ang entire ant colonies. Pero matalino rin ang mga langgam dahil may mga video na makikita mo silang inaalis ang spores sa katawan nila. Malamang ay alam na nila kung ano ang kaya nitong gawin sa kanilang katawan. Ang mga nai-infect ay hinahatid din nila palayo sa lungga nila para maprotektahan ang karamihan.
Ayon sa mga pag-aaral, hindi ito nakakaapekto sa mga tao gaya sa mga hayop dahil masyadong mataas ang body temperature ng tao dahil ang proteins nila ay magde-denature sa ganong init. Patuloy ang pag-evolve ng mga creatures sa ating mundo. At sino ang mag-aakala na ang mga langgam at iba pang mga insekto ay pwede palang maging zombie-like creature? Paano kung kinabukasan o sa susunod na taon ay tuloy ang magka-zombie apocalypse? Handa ka ba? Dito na matapos ang ating video. Kung bago ka sa channel ko at di pa nakasubscribe, ano pang hinihintay mo? Click mo na yung subscribe button, pati na rin yung notification bell para maging lagi ka updated sa mga videos na ilalabas ko weekly na sigurado kapupulutan mo ng kaalaman.